Araw. Eh, nagtatrabaho ako nun. May McDo pa ako nun, kaya mayroon akong budget para sa bisyo ko.
Hanggang ano oras ka sa ano, klase mo?
Hanggang seven.
Ng gabi? Tapos ano oras ang pasok mo sa ano?
Talaga? Seven ng gabi?
Minsan, minsan, umaga, maaga, kaso lang umuwi kami mga eleven.
Ha?
Pag wala akong pasok sa McDo, wala rin akong pasok. Pasok sa trabaho.
Akala ko di ka na nakakatulog noon. Nung may trabaho ka?
Nung ano, nung nag-O J T ako, sa restaurant sa ano, Italiano.
Ah, oo.
Tutulog ako dun mismo sa restaurant.
Pinapagalitan ka?
<laughs> Hindi. Kaya ako pinakamaaga rin.
Understandable naman, di ba?
Sabi nga, nung isang na- natulog ako, oh, ba't nandito pa to?
<laughs> Adik.
Takpan niya ng dyaryo yan. <laughs> Baka mamangamoy na yan mamaya, sabi niya.
Mga moy. Ilibing na. Adik ka. Napansin mo rin pala yun.
Oo, may tanga, hindi mo ba?
<laughs> Exciting.
<laughs>
Exciting ka.
Napanood mo pala.
Kasi, mas na sana eh. Ang layo-layo pa na ano eh. May kasaling babae.
Ang hirap pumuntos dyan.
May kasaling babae.
Ano?
Kasi nandun sa blue.
Talaga?
Ang lalo linaw talaga ng paningin. Ang hirap pumuntos sa ganun. Pinaka nakakapagod na sport.